Guys, paalis na kami.
Bye! Isang magandang umaga. Kasama natin si Tatang Boy. Siyempre si Boss Makoy.
Hello, good morning.
Harap ka rin to. Oh, yan ha. <laughs>
Mababa yata dito sa puwitan.
Oh, so kakain, kain.
Ay,
Kapag konti ka rin kayo.
mababa yun.
Oh, sige, yan.
Yan o.
Ayan na guys ha.
Nagbabangka kami.
Nakabangka kami. Baka na-miss nyo itong ginagawa namin. Ipakita mo yung pupunta natin, Kyle.
Yan o. Tubig lahat makikita nyo.
Oh, tubig lahat.
Yan o. Lubog lahat ng mga bahay oh. Kita na lang po tayo sa spot guys. Balumitan kay kay.
Bah, ngayon pa lang pala nagpapakita. Oh, ito si Kyle oh. Kita nyo. Di pala natin na-record. Tingnan nga ulit natin, Kyle. Oh. Yan, ang mga nahuli namin oh. Hawakan mo, Kyle, yung lapad niya. Oh guys, sa lapad niya oh.
Lapad oh.
Diba?
Ulo pa lang, four finger na.
Palang taas dalawang dalag. Tatlo yung tilapia. Oh. Dito lang kami, medyo malalim pa yung tubig kaya hindi namin masabi na marami maglilitawan, malalayo pa yung mga isda. At yung mga super toman dito, ah, uh, anong tawag dun? Hindi pa masyadong nagpapakita. Update update tayo sa mga video natin guys. Ha, antabay lang kayo sa susunod naman. Yan si Tatang Boy, nasa bubong kami. Oh, pispan sa loob ng bahay.
Oh, hello. Good morning.
<laughs> Pispan sa loob ng bahay, ano. Oh, dami na namin nakita ng toman tsaka si Baling dito. Tilapia, ten finger din. Oh, sampul-sampul lang, titingin-tingin lang muna kami. Napaka ano nito, uh, gandang spot. Oh. Yan, tutuloy natin mamaya konti guys ha. Antabay lang kayo.
So guys, ay tinamaan si Tatang Boy. Toman, ay ano? Ano kasi yan Tatang Boy? Ano kasi yan? Tinamaan niyo po. Dalag. Dalag. Ay, oo, oh, gaganda na nga yung laki.
Sir.
Tas niya po Tatang Boy.
Yeah.
Yun o.
Eh, buntok yun.
Dinisine eh.
Ulo eh. Oh.
Yun o guys, oh.
Yo.
Ulong ulo.
Kaya dito, ay dito ka tatabaw, mama.
<laughs> Yun o.
Oh, oh, oh.
Oh. <laughs> Dalag na yan.
Meron ba kayong ganyan?
<laughs> Taknan po natin guys, para makapaputok ako.
Okay, lo.
Sobrang hirap ng pinagdaanan ko dito. Dahil matagal walang nakakapasok dito dyan. Iwan ko muna dyan yung bago. Tingnan nyo guys. Oh, ang daming dory dito. Puro dory tsaka toman. <laughs> Ay, pagod ha.
Oh, sa lahat ng mga maniniksay at namimingwit, shoutout po sa inyo lahat. Kung gusto nyo itanong tong spot na to, kung di kayo katulad namin, katulad ko masipag at matyaga, hindi nyo mapupuntahan tong dinaanan ko na yan. Hindi ko na binidyo kasi dati na video ko to, mataas pa sa akin ngayon. Nandyan yung kawayan na yan, dyan ako hakyat. O, shoutout sa Pampanga Tiksay Fish Hunter Exclusive. I-break ko yung doring nakuha kong dose kilo, baka sakali meron pa dito. Yan, tutuloy ko mamaya yung video guys. Eto, nakapwesto na ako. Ang laki ng mga dory dito. Yan o. Pusad na silang pusad dyan o. Oh. Nakapwesto na tayo. Pahinga lang tayo ng konti, sobrang pagod, grabe. Oh. I-break natin yung doring nakuha natin dose kilo, baka sakali makahuli tayo, no. Mga dory dito. Tiyaga lang tayo, lapit-lapit nila. O sige, mamaya naman guys. Ito, tinamaan ko na siya. Hindi lang nakuha sa camera pinutukan kasi matagal bago makano. Pero guaranteed dory to. Huwag lang makakawala. O yan o, humahatak na siya yan. Nakita nyo ba yan o? Tumitinig siya. Oops. Oops. Gano'n na kaya kalaki itong dory na to? O hindi ko pa na-break yung dose kilo dito eh. Pero make sure nasa tatlong kilo to. thirteen kilos. <laughs> Yan. Humahatak na siya. Yun, nakita ko na. Mukhang maganda yung tama niya. Oops, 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 oops. Oops, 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 oops. Ang lakas niya. Bumanat na siya. Yun na siguro ang pinakahuling malakas sa kanya. Hmm. Papangalawahin ba natin? Sinasabi niya yun. Oops, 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 oops. Kita nyo? Persa niya. Ta yun, narinig nyo, nagpaputok si Kyle. Nagtiksay siya sa erga niya. Sana tumama. Yun. Yun, narinig nyo guys, yun o. Rumerepet-pet na siya. Yan, ah, katamtaman na yung laki niya. Eto na. Eto guys. Ha, masanting na dagultong. O, tong. Yan guys, tignan nyo. Tignan nyo, yan o. Nakita nyo. Yan o. Yan o. Nasa apat na kilo na to. Yan o. Maganda pagkatama niya. Yan. Nahirapan ako. Kakayanin kaya ng tali ko to. Hindi kaya mapuputol. Yan o. Nasa apat na kilo nga to. Kaya naman ng braided guys. Yan o guys. Yan o. Nakita nyo. Yan o. Nakita nyo ha. Dito lang yan. Yan ang P C P ko. Yan o. Yan talagang patunay tayo sa dory.